Kilala ang Japan sa magandang kalikasan nito, tulad ng Mount Fuji at cherry blossoms, pati na rin sa tradisyonal na sining, arkitektura at masarap na Japanese cuisine tulad ng sushi, udon at tempura. Bukod pa rito, ang manga at anime ay hindi kapani-paniwalang sikat sa mga tagahanga sa buong mundo. Mayroon ding mga makabagong teknolohiya at natatanging kultura ng Hapon na matutuklasan, kaya maaari mong asahan ang nakakagulat at kapanapanabik na mga karanasan araw-araw sa Japan. Gayunpaman, sa Japan na maaaring puno ng hindi alam, maaaring hindi mo sinasadyang lumabag sa mga panuntunan. Alamin natin ang tungkol sa Japan sa pamamagitan ng video na ito upang matiyak na isang ligtas at kasiyasiyang buhay sa Japan.